Ayun mga kalingap, ngayon bibili tayo ng pang-ayuda sa ngayon para mayroon ho tayong babalikan at samahan nyo ako kay mga kalingap. Medyo nakalimutan ko ho yung pangalan niya. So pag isa ho siyang dati ngayong GRO. Ngayon no, so ngayon no, babalikan natin, bibigyan natin ng ayuda para nakakaawa naman ho kasi. Ayun ho, mga kalingap, samahan nyo ako para dalawin natin siya ngayon doon. Ayan po, binili na muna na ho natin siya ng bigas para meron naman silang pagkain sa ngayon. Okay po, samahan nyo kami. At bago ho natin ipagpatuloy ang ating video, syempre wag na ho natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Atina Vlog at Kalingap Rab at ang inyo pong lingkod Marios Vlog. So sa ngayon ho, kasama natin si Kuya Kins na pupuntahan ho natin si Christy sa na dati hong GRO na ngayon ay nagbabago. Kaya samahan nyo kami mga kalingap.
Marios Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Maraming salamat po and sa mga ano po, mga subscriber po ni Roel of Malalag, sana po suportahan niyo po yung YouTube channel po ni Marios Vlog.
Ayun. Marios
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
So ngayon no, nagtra-travel na kami. Ito po. Ha? Ayun mga kalingap, sa ngayon no, nandito na tayo sa bahay ni ano, puntahan na lang ho natin mga kalingap. Ayun, nandito na ho tayo sa ngayon. Ayan. Good morning po sa inyong lahat. Good Ayun ang mga kalingap, sa ngayon no, nandito na tayo kay Ate.
Mapagawan po kami ng sariling bahay. Kasi wala po talaga kaming lupa dito. Nahihiya na po kami dito kasi nakikitira lang po kami.
Tapos yung mga anak ko, lahat po yan wala pa pong birth certificate. Kaya hindi ko po napapaaral ng ayos. Kahit gusto ko po. Yan lang po. Hirap po kasi ng sitwasyon namin. Ngayon nga ni po, hindi po namin alam kung paano na kasi lahat po kami may trangkaso.
Ayan. Ayun na, Christy, paano mo naman na, paano ka makakapag, paano mo naisipan na gumawa nito? Saan ka kumuha ng puhunan para makapag, ano gagawin mo?
Yung pera po yan sa pinadala ng kuya ko, may natira pa po kasi akong 200. Sabi ko ipapalako ko nga po sana sa anak ko. Para kahit papano po may malikom-likom man lang po kami.
Ilusot mo dyan, Joy.
Kahit nga po pagpa-check up sa mga anak ko, di ko po mapacheck up.
Ilusot mo.
Yun lang po hinihingi kong tulong. Sana po mapagawa ko ng birth certificate yung mga anak ko para makapag-aral po sila ng ayos.
Sa ngayon ba wala pang mga birth certificate sila? Pero noon na-restore mo rin ba sila? Na-restore mo sila? Hindi.
Hindi po.
Hanggang ngayon, ibig mo sabihin wala pa silang restro?
Wala po.
Ayun. So ngayon meron naman kayong sinasaing pa.
Wala nga po eh.
Eh tama-tama na namili ako ng bigas kasi ngayon umagang-umaga pa ano, kaya sabi ko nga sasaglit ako dito para madalan man lang kita ng bigas na muna.
Ito lang po ang ano namin.
So ngayon, shh, Toy. Ay no, ito yung mga anak ko ni Christy.
Nandito na bibi sa kabila.
Ayan ang mga kalingap, bibigyan lang na muna natin siya ng bigas. Ayan o, baby. Ayan o mga kalingap, kasama ko ho ngayon si Kuya Kins.
Hello po, mga kalingap.
Ayan. And dito yung bibigyan na muna natin siya ng bigas kasi umaga pa ngayon. Hindi kami tama-tama ho yung dating natin kasi wala rin sila palang pansaing.
Kaya ito po, nilagyan namin ng, dinalan namin siya ng bigas na muna para pantawid muna ng gutom, ano po mga kalingap. Yan na. Christy, anong masasabi mo sa ngayon?
Ay, ako po ay nagpapasalamat po sa inyo, Kuya Mar, tapos sa Kalingap po. Sobrang nagpapasalamat po ako kasi kahit papaano po matutulungan na din po kami. At saka nagpapasalamat din po ako kung sino man po ang matulong sa amin. Sobrang laki po ng ano. Sobrang laking tulong po ito sa amin. Hindi ko nga po lubos naiisip ito na ano. Maano nyo po kami dito sa ano na ini programa po ninyo. Kasi hindi po talaga ako naglalapit. Talagang may kusa pa din na talagang may Diyos po na ano, nagtulay po sa inyo para maano po kami.
Ayan o, mga kalingap, kung makikita nyo si Christy talagang yung kanyang iyak ho, hindi halos nagkasama-sama na ho. Medyo masaya ho at may kalungkutan pa rin. Kaya nga ho, nandito kami mga kalingap. Sana ho mga kalingap, kung sino man ho yung mga may maluwag-luwag at gustong tumulong ho dito kay Christy, pwede ho ninyong pasyalan ang aking August, ang aking channel. Ayan po. At nasabi niya na ho kung ano yung gusto niyang tulong para sa kanya at sa kanyang mga anak. So ngayon, Christy, wala ka ng ano sa halimbawa lang ano yung napagawaan ka ng bahay. Meron ka pa bang balak na mag-asawa pang muli?
Parang wala po.
Alam mo, maraming nagsabing ganyan, parang wala, pero noong kwan, siyempre bata ka pa, no?
Hindi ko man po din masasabi ang kapalaran ko po, pero kung ako man po masusunod, hindi na lang po siguro ta. May mga anak po ako eh. Pupokus ko na lang po yung sarili ko sa mga anak.
Kasi
Yun naman po ang mahalaga sa akin eh.
Kaya kung maalala nyo ho mga kalingap, yung unang interview natin kay Christy, ngayon ho nagbagong buhay na ho siya. Kung hindi naman ho ninyo mamasamain yung kanyang dating trabaho o isa nga ho siyang ano ngayon.
Isa po akong G.R.O.
Ayun. Yan mga kalingap, siguro sa laki lang ho ng pangangailangan kaya ho napasok niya yun, yung kanyang trabaho yun. At sa ngayon ho, bumabalik siya at nagbabagong buhay. At yung pagbabagong buhay mo yun, pwede mo bang matuldukan ay yung bang dire-diretso na kaya ito, Chris?
Opo. Hindi na po talaga ako babalik sa ganyang buhay kasi may mga anak po ako. Higit sa lahat, may babae po akong anak. Ayaw ko pong kamulatan po nilang ganun po ang ano ko.
Ayan. Ito ba yung anak mo?
Opo.
Ayun ho, yung anak ni Christy. Ito yung bunso. Ayun.
May sakit pa nga po yan.
Kamukha mo siya.
<laughs>
Hello, anong pangalan niya?
Princess Joy po.
Ayan, si Princess Joy. Ikaw, Ning, anong pangalan mo?
Princess Daniela Mendoza.
Ay, mga tulog pa yung...
May trangkaso po yan.
Ayun, ho, mga kalingap, kung nakita ho ninyo, medyo nagkasakit pa ho sila. Dahil ho siguro sa sobrang init ngayon. At ang makita nyo, ito ng bahay nila ay mga paligid ay sako, medyo mainit po. Sama-sama lang sila ngayon. At itong pinaggagalaw nila dito, kung nakikita nyo ho ito, wala na ho, halos hindi na sila makagalaw. At siya nga sa ngayon ho, maggagawa siya ng puto para itinda. Ayan na, Christy, sa ngayon ano yung kuwan mo pa para ano pa yung masasabi mo pang iba? Ayan. Ano pa yung masasabi mo dito?
Papayakin mo talaga. <laughs> Iyakin po ako eh.
Ayan, Christy, bakit ka pala naiyak? Ano yung naramdaman mo dahil bumalik kami dito ngayon? Ano yung sa pakiramdam mo?
Sobrang natutuwa po.
Pero inisip mo ba na babalik ako muli dito?
Hindi po. Kasi alam ko man din po na marami din po kamong iniikutan.
At tinutulungan po.
Alam nyo, kung mapapanood lang ho na ito ng iba na na-scout na ho namin, ano po, kami po ay nag-i-scout para maghanap ng matutulungan. So ngayon ho, yung mga na-scout namin, kapag meron hong, halimbawa in-upload na namin, kapag meron doon na kita namin na pwede talaga itong tulungan, yun ay binabalikan namin kung nararapat talagang tulungan. At sana, Christy, isa ka sa napili na matulungan. Kaya pray lang tayo, ano, pray lang na kasi walang ibang makakatulong sa atin, siyempre si God. Kaya pray lang tayo palagi, huwag tayo mawala ng pag-asa. Kung ano yung dapat na gawin para mabuhay tayo, gawin natin na sa malinis na paraan.
Oh.
Lalo na meron tayong mga anak na. Kaya siya nga pala, nung niluluto mo, mainit na tubig.
Pinapakuluan, naubos na.
Ayan mga kalingap, kung makikita niyo mga kalingap, siya ay nagluluto-luto para maghanap buhay.
Ano, tubig. Nasaan na yung screen?
Sa akin.
Yung ano, ayun, unak, abot mo daw yan sa likod. Wait lang.
Siya nga pala, itong kinatatayuan ng bahay mo, kaninong lupa ito?
Sa ano po, taga ano po? Saan nga yan, anak? Kalambusing po.
Halimbawa patatayuan ka ng bahay, saan naman yung gusto mong mapatayuan? Meron ba kayong alam na lupa na pwede itong patayuan dito na ng bahay?
Mayroon po, kaya lang po may may-ari po kasi yun, binibenta po kasi yun.
Dito, hindi kayo dito pwedeng magtayuan ng bahay dito?
Hindi po kasi ni ano, hindi ko po alam sa may-ari.
Yun. So, ibig mo sabihin wala tayong matatayuan ng halimbawa lang, ano, may magsabi na patatayuan ka ng bahay, wala pang lupa.
Wala po pa akong kasiguraduhan na lupa eh. Maganda din po kasi pag may sarili ka pong ano, lupa kahit maliit.
Ayan. Ayan mga kalingap, sa ngayon ho pala, ito nga kinatitirikan niya ay nakitirik lang ho sila dito. Kaya Ayun.
Pinakiusapan lang po kasi kami ng kaibigan ko. Napatirahin po kami dito.
Ayun. Pero meron kang alam dito na pwedeng tirikan ng bahay?
Wala po.
Mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang aking video at huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog. Huwag mo sana natin kalimutan suportahan. Ayan. Abangan nyo ho ang susunod ko pang mga video. God bless po sa ating lahat.